Magandang gabi, Luzon, Visayas at Mindanao. Merry Christmas! Yan ang ating pambungad na pagbati. Ano po, live na live, buhat po dito sa bayan po ng Gasan. Particular dito po sa munisipyo ng bayan po ng Gasan, ating pong ihahatid. Ano? Kanina po doon sa first part, medyo may mga challenge lang tayo sa signal. Ay pinakita nga natin yung parada ng mga Christmas float ng ating mga barangay dito sa bayan po ng Gasan. So sa ngayon, nag-aantabay po tayo sa isasagawa naman pong Christmas lighting activities, ano po, sa pangunguna po ng aming punong bayan, kagalang-galang Mayor, ayan, Tolentino. At ayan, sa ngayon po ay nag-isipaghanda ng lahat, nakadating na po dito sa munisipyo yung po mga iba't ibang mga float ng barangay kung saan inayusan po ito, ginayakan na nagapakita ng pagsalubong ano po dito sa Kapaskuhan, ano po. At ganun din yung po mga doon sa mga tanong, ano po ba yung ginawang float, kasi doon sa mga una na mga panahon, ano po ay mga kalesa, ano po sa mga celebration, pero ngayon po ang ginamit po ay yung po mga chariot, yung pong chariot ng barangay na pinagkaloob nga ng ating Honorable Congressman Lord Alan sa bawat barangay. So yun po kailang ginayakan upang maging isang Christmas float, ano po, kung saan ay umikot nga po at pinakita sa ating mga kababayan tanda po ng pagsalubong ito nga pong Kapaskuhan. Ayan, sa lahat ng ating mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, sa ibayong dagat, narito po tayo at inihatid po natin, ano po, ito pong ating pagsalubong sa. So yan po yung sample po natin ng slot. Ayan. Yan. So nasa loob po tayo na, nasa loob na po tayo ng may challenge yung aking signal sa globe. Ayan, nahina yung signal. Oo. So medyo ipagpamanin ng ating mga viewers, ano, kung medyo yung ating signal o yung ating paghahatid ay medyo nagkakaputol-putol, ano po, dahil nga po dito sa ating mga signal problem sa ating internet. So ayan. Binabati natin lahat ng ating mga kababayan, sa mga kababayan natin sa Amerika, sa Canada, sa Europa, sa Australia, mga kababayan natin sa Middle East, mga OFW, diyan sa Hong Kong, sa Japan, sa Taiwan, sa Thailand, Singapore, South Korea, at iba't iba pang mga bansa na naaabot at napapanood pong ating pong live coverage. Ano po? Binabati rin natin ang lahat din po ng ating mga tagapanood sa iba't ibang mga Facebook page, nakapartner po ng Marinduque News. Ang ating mga kasama na tuloy-tuloy naman ang sinasagawang coverage diyan naman sa selebrasyon naman o paghanda, ongoing na Celebration, ano po, o countdown celebration, ito po 400 years founding anniversary ng bayan po ng Boac. So, ayan, ihatid po natin ito. Ang ating pong live coverage ay inihatid po natin sa magitan ng ating mga major sponsor, ang Dream Favor Travel and Tours, ang Toto Noel Head and Body Relaxation, Aaron Production and Prints, Purple Living International, Chang Restaurant na Chang Car Wash, at iba't iba pa nating mga major sponsor, FNB Education Incorporated, at iba pa nating major sponsor, ang ganoon din, ang Water Care dyan sa Barangay Murallon, Boac, Marinduque. So, ayan, marami na pong tao sa loob. Medyo hindi lang natin maaninag dahil madilim pa nga po. At maya-maya lang ng kaunti, ano, ay sisimula na o sisindihan na itong ating Christmas light.
Benji Gilbert Soberano, Sergio,
And may mga lanterns ba? Oo. Ano nga yung tawag nila dito? Anong setup?
Edgardo Reyes,
Anong tawag? Tunnel. Tunnel, ano? Christmas tunnel. Ayan.
Benji Gilbert Soberano, Sergio,
So, parang naging kaugalian na o naging practice na sa ating lalawigan ng bawat munisipyo may mga Christmas tunnel, ano, bukod doon sa Christmas tree at mga lanterns.
Edwin Reyes, Edgardo Sileta.
So, ayan. Kanina po ay umikot nga po yung ating mga Christmas float ng bawat barangay. So, yan po ay ginayakan na depende po doon sa paghahanda o interpretasyon nila doon sa Kapaskuhan. Merong ang preparation po ay Santa Claus, may Belen, meron naman po ang preparation po ay may tatlong hari at iba't iba pa. So, kanina nga eh, yung tatlong hari nakita natin, eh, ang suot po ay ano, nakasakay. Nakasakay hindi sa kamelyo, <laughs> sa motorsiklo na. Ayan. Ayan naman po ay ano lang, yan naman ay celebration lamang ano po, or pagkilala o paghahanda o pagpapasalamat.
Alright!
Ayan, so sisimulan na yung ating Christmas lighting.
Maraming salamat po sa mga nagparada. Alright! For a few seconds, we're going to start. Kaya pumwesto na po kayo sa magandang pwesto. Inuulit ko po ha, yung mga senior citizen, yung mga bata, ay iwasan yan sa gitna. Iwasan yan sa gitna. Ang mga senior citizen, yung mga batang maliliit, huwag po yan sa gitna. Kailangan yung mga nasa gitna ay yung malalakas ang katawan. Mahirap na. Kasi po, mamaya marami tayong mga activities.
So sa ngayon po ano ay nag-announce yung ating speaker regarding nga dito at sa nalalapit na pag-isindi nitong ating Christmas tree at Christmas
Julian Reyes, Edgardo Sileta Jr., alaga ninyo sa sound system. Gilbert Soberano, alright, nandiyan si Gilbert.
Ayan, mga Christmas light natin, ano?
Merjo,
At napakarami pong tao ngayon. Talagang siguro sabik na sabik ang lahat. Dahil nga po mula nung pandemya ay hindi natin na-practice o hindi natin naipagdiwang ano, ng ganon kasaya dahil nga po sa nakaraang mga pandemya.
inuulit ko po yung mga nasa kalsada. I-clear po yung kalsada na yan. Yung harapan bahagi. Edwin Reyes.
Ayan, at happy viewing, Merry Christmas sa lahat ng ating mga kababayan nanonood po sa Marinduque News Network.
Edgardo Soreta.
O pa rin po ang inyong kabayan Adrian Rosales, bumabati po ng Merry Christmas in advance and prosperous New Year sa ating mga kababayan. Narito po kami ngayon sa bayan po ng Gasan. Ayan. At maya-maya lang po ay nasagawa na nga po itong opisyal na pagsalubong sa Kapaskuhan sa magitan ng pagpapailaw ng Christmas tree at Christmas bulb. Ayan. So, mga kumukuti-kutitap, ayan. Mga ano yan, yung mga, anong tawag ba doon? Yung mga cup ni Santa Claus na umiilaw-ilaw.
Edwin Reyes.
Ayan. So, nandito
Edgardo Soreta Jr.
po sa bandang ito yung pong Christmas tree. Ayan. So, kanina ay nakita natin kung paano po yung pag-assiste ng ating mga kapulisan, ang ating mga volunteers, ang tatlong hari Eagles Club ay nariyan din po. Binabati natin ang aming club president, Kuya Andrew Iturralde, sa lahat ng mga kuya, ang ate, mga bunso at mga aspirante na naandyan at sumusuporta, ang mga force multipliers, volunteers, at ganoon din ang mga BPATS, ano, ang nandyan ang BFP, ayan, at nandyan din yung RSU, nandyan may mga kantabay ng mga ambulansya para po isaayos o asiste ang ating mga kababayan dito sa pagsasagawa nga po itong opisyal na pagsalubong o pagbubukas ng Kapaskuhan sa aming bayan ng Gasan dito sa lalawigan ng Marinduque. Ayan. So manatili po umantabay, ano? At hindi na tayo lalabas. Ang daming tao sa paligid. Hindi natin maipakita ng husto lang, ano? So, hindi na tayo makalabas. Ayan. So, ayan. Tabayan natin.
So, tingnan natin yung mga babatiin natin. Tingnan natin kung good evening po sa inyong lahat dyan. Sino itong babati na ito? Teka, hindi ko po mabasa lahat yung mga pagbati po ninyo. Teka. Ayan. Sana naman ay makisama yung ating internet connection. Medyo madilim pa po, ano. Ayan, at sige po, pwede po kayong bumati habang nag-aantabay po tayo, ano. Pwede po kayong bumati sa inyong mga loved ones or relatives.
Pakiusap po ha. Huwag po sandalan yung bakod ng Tunnel of Lights.
Ayan. Aha. Medyo madilim pa. <laughs> Ayan, hindi pa po nabubuksan yung ating Tunnel of Lights at saka Christmas tree. So, ayan, kumusta po kayo, kabayan? Kumusta po ang inyong paghahanda sa Kapaskuhan?
Inuulit ko po, huwag po masyado magpakalapit yan sa Tunnel of Lights kasi mayroong ground yan.
Si Mayor po ay nandun na sa taas.
Mamaya,
Ayan, si Mayor po ang
huwag po kayo magpakadikit yan sa Tunnel of Lights.
magbubukas o sisindi ng switch nitong ating Tunnel of Light and Christmas Tree.
Inuulit ko po, yung mga senior citizen, huwag yan sa gitna. Yung mga bata, batuta, ay huwag din dyan sa gitna.
Ayan. Sabi, bakit daw Christmas tree? Ah, isa daw naman. <laughs> Hindi po tree na bilang ha. <laughs> Ayan, sige.
Proceed po, proceed. Hindi sa may gitara. Pumwesto ka na, Mercury. Pumwesto mo.
Ayan. Paano ba papakita yung tunnel of?
Po mga nasa kalsada, diyan sa harapang bahagi ng munisipyo, ay umalis po kayo diyan.
Ayan.
Gagamitin po natin ang kalsada na yan. Kailangan ay malinis po yan. Walang mga tao. Yung mga marshals, pakipayuhan yung mga tao niyo diyan na pumasok sa munisipyo basta't malinis yung lugar na yan.
Sa kalsada po ay doon po isasagawa din yung fireworks, ano?
Siyempre,
Magkakaroon din tayo ng fireworks, yan, para alam na po ninyo. Ayan po yung mga programa na gagawin, ano. So, antabayan natin.
before to go, mag-start na po tayo ng ating second part. Ang ating pong lighting Ceremony, pag-ilaw. Yung mga bata, huwag din po diyan sa gitna. Humanap po kayo ng medyo safe na lugar. Kasi po mamaya ay magkakaroon po tayo ng napakagandang mga lumilipad na regalo. At yan po ang regalo na ipagkakaloob ng ating minamahal na Mayor, Captain Rolando Olivar Tolentino! Palakpakan tayo! Alright! Yan po ang hatid na administrasyon ng ating minamahal na Mayor Rolly Tolentino. Serbisyong may puso, aksyong matulin at matino. Palakpakan tayo!
Aray, isa pa tayo.
Are you ready? Are you ready to rumble? Alright.
Antabay na po tayo at magsisimula na itong ating palatuntunan sa nasagawang Christmas lighting dito sa Christmas tree at Cove, ano?
Marjon, gusto ka na. Marjon, okay.
Positive na po, positive na dito sa pwesto.
Mga minamahal na mga kababayan, tumahimik po muna tayo. Tahimik lamang po. Silence, please. We're going to start now the second part of our activity this evening. Para sa amin. Silence. Tahimik lamang po. Isang mapagpalang gabi sa ating lahat. Ang dilim at kasiyahan sa ating lahat. Tayo pong lahat ay manalangin.
Tayo'y manalangin sa ngalan ng Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
O aming dakilang Manunubos, Panginoon namin Hesu Kristo, naniluhod kami sa harapan ng iyong sabsaban. Naniniwala kaming ikaw ang Diyos na puspos ng kaluwalhatian at siyang nagkatawang sa pagpili mong maisilang sa sabsaban dito sa mundo, alang-alang sa aming kaligtasan, na siya namang tanda ng iyong dakilang kababaang loob. Pinupuri ka namin, O Diyos, na nagbigay at nagregalo ng buhay na aming tinataglay. Ikaw ang dahilan ng bawat pag-iral sa mundong aming ginagalawan. Taos-puso kaming nagpapasalamat sa iyo para sa iyong wagas na pagmamahal sa amin. Dumanas ka man ng paghihirap habang ipinagdiriwang namin ang Pasko ng iyong pagsilang. Nawa, maisilang mo rin at manahan sa bawat isa sa amin.
Sa ngayon po ay sinasagawa na ang pagsisimula ng programa. Binuksan ito sa pamamagitan ng isang pambungad na panalangin.
Maisabuhay nawa namin ang kagandahang loob na iyong ipinakita sa misteryo at biyaya ng iyong pagkakatawang tao. Kami at ang iyong bayan ay sumasamo sa iyong pagpapala na naway aming makamtan ang aming mga kahilingan. Panginoon, binabati ka namin sa araw ng iyong pagsilang. Ang iyong kaluwalhatian ay hindi matatawaran. Ikaw ang nagbibigay liwanag sa aming buhay. Ikaw ang dahilan ng kaligtasan ng buong mundo. Nawa, simula sa araw na ito, asamin namin palagi ang iyong kaluwalhatian sa lahat ng bagay. Maraming salamat, Jesus, na mapagbigay sa lahat ng biyayang aming natanggap. Alam namin na kung wala ka, hindi kami magkakaroon ng sapat na bagay na aming ikabubuhay. Minsan lamang kaming daraan sa mundong ito. Anumang mabubuting bagay na magagawa namin, hayaan mong gawin ito ngayon, sapagkat hindi na kami muling daraan sa mundong ito. Panginoon Jesus, patawarin po kami sa aming mga kasalanan. Hinihingi po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas.
Amen. Sa ngalan ng Ama, Anak, at ng Espiritu Santo.
Okay, so magandang gabi po sa inyong lahat, lalo-lalo na po sa ating minamahal na punong bayan, Captain Rolando O. Tolentino. So kung alam niyo po yung kantang ito ay pwede po kayong sumabay. Okay po.
Sa ngayon po ay inaawit na ang O Holy Night, pambungad na bilang para sa Kapaskuhan.
Mga minamahal na kababayan, sabay-sabay po natin salubungin ang liwanag na nagbibigay buhay sa pangunguna ng ating minamahal na punong bayan, Captain Rolando Olivar Tolentino, at lahat ng bumubuo ng ang mga empleyado, tayo pong lahat, sabay-sabay at malakas na magka-countdown as we begin from 10, 9, 8, 7,